Hello, what's up mga paragmanok? Uh, long time no see. So, uh, pasensya na mga paragmanok dahil ngayon lang ako nakapag-upload ng video. Uh, sobrang busy lang po mga paragmanok. So, isa na yun yung pag-aalaga ng mga manok. So, wala na tayong time para mag uh, gumawa ng video kasi nga mag-isa lang ako na nag-aalaga ng aking mga manok. So, ngayong hapon, so nandito tayo ngayon sa aking manukan. So, update ko kayo mga paragmanok sa aking mga manok. So, nandito yung aking mga uh, bagong ano, bagong mga stag. So, ayan yung aking mga stags. So, nandun pa yung iba. Ayan. So, ganun pa rin yung setup ko dito sa uh, cording. So, ganun pa rin, walang pinagbago. Yung nagbago lang yung mga uh, manok. So, yung iba, uh, nabili na. At itong uh, pa, mga bago na to mga paragmanok. So, yan. So, madami na yung bago dito. So, yan. So, nandito pa rin yung uh, M A F. Yan. Uh, maglulugo na din. So, ganun pa rin yung setup ko dito sa aking cording area. So, yan sila lahat. So, pasensya na ulit mga paragmanok dahil ngayon lang ulit ako nakapag-upload. So, yan. Yan. So, time check tayo mga paragmanok, five forty-two. So, so nandito yung bulik, yung one half Peruvian. Ah. So, yan. So, may mga bago na dito, mga uh, baby pullets. Yan, madami na sila. So, nandito yung iba na mga manok. Dito ko inilagay. So, yan. At nandito pa. At dito din. Yan. Mga bi... So, yan, mga baby pullets. Okay.
So matagal na na ano, hindi tayo nakakapag-upload ng video, lalong-lalo na yung update dito sa aking mga alagang manok. So nandito pa rin yung aking battery cage. So nandito lahat yung mga uh, inahin ko. So stop muna ako sa pagbe-breed ngayon. Pero may plano ako. Ah, at saka na magugustuhan yung mga paragmanok. So update ko lang muna kayo. So yan, lahat may laman yan. So nandito. So lahat banded na yan. Uh, nagpa-member kasi ako ng ano, Northern Samar Game Fowl Breeders Association dito sa uh, lugar namin, dito sa Northern Samar. So sumali ako, nag uh, nagpa-member ako para makasali ako sa Stag Derby. So susubukan ko. So yan. So ganun pa rin yung kalagayan dito ng uh, mga alaga ko. Lalong lalo na yung setup, yung mga lalagyan ng mga manok, battery cage. So ganun pa rin. Uh, yun lang. Di tayo makapag-upload kasi uh, masyadong busy. So yan. So mga ano muna, stop muna ako sa pagbe-breed ngayon. So tambay muna yung mga inahin natin. So yan. Pero huwag kayong mag-alala, may plano ako. So ito yung ranging area. So dito ko nilagay yung mga B B stags, yung mga B B pullets. Uh, kinuha ko lang sila kasi ano, tag-ulan na dito sa amin. So uh, natatakot ako baka magkasakit sila. Kasi nga tag-ulan na. So yun, siniparate ko na sila para yung mga B B stags uh, napupukusan ko sa uh, pagpapakain. So yan mga paragmanok, yung uh, manokan dito. So yan mga paragmanok. Okay. So ipapakita ko naman yung mga uh, sisiw ko dito sa taas. Oh, yan sila sa loob. Ayan. So pasensya na kasi ano, madilim na. So madami yan. Kaya nandiyan dyan. Okay. At nandito pa yung iba. Yan.
At nandito pa yung ibang mga baby stags. So yan. So talagang madami yung uh, na-breed ko ngayon. Okay, sana ano, uh, hindi tayo magka-problema. Uh, lumaki silang healthy. So nandito pa mga paragmanok. Talagang madami ngayon yung sisiw ko. So ayan. Ito pa oh. Nandito pa. Talaga madami ngayon. So ayan. So sobrang dami ngayon ng uh, alaga kong sisiw. So yan. Ito dito lahat banded na yan. Okay. Dito pa oh. At syempre yung kanina, yung pinuntahan natin doon, yun. So madami talaga yung uh, sisiw ngayon dito sa manukan. So yun na nga mga paragmanok, uh, yung plano ko nga pala is uh, mamimigay ako ng aking mga alagang sisiw. So yun, pipili ako ng uh, aking mga alagang sisiw, yung nandun sa taas. Uh, pipili tayo doon ng uh, ipamimigay natin kasi ano, sobrang dami na nila. So i-share naman natin yan. At uh, yun na nga yung kanina din, o yung pinakita ko sa inyo yung mga inahin ko na nandun sa battery cage. So pipili tayo uh, para i-breed ulit. Pero yung magiging anak nila is ipamimigay ko ulit sa inyo. So yun lang yung gagawin ko. Uh, kasi nga ano, bakante na sila, hindi ko sila ngayon gagamitin. Pero para sa inyo mga paragmanok, uh, magbe-breed ako. At yung magiging anak nila is uh, ibibigay ko sa inyo. So yun mga paragmanok yung gagawin ko, uh, para ma-share ko naman kung anong meron ako dito para magkaroon naman kayo. So kayo mismo yung pipili ng uh, bloodline na uh, isasalang natin para yung mga anak, yun yung ipamimigay ko sa inyo. So yun mga paragmanok, uh, sana magustuhan nyo yung plano ko. So yun lang mga paragmanok, uh, I hope na nagustuhan nyo yung video. At syempre ulitin ko nga pala kasi nga uh, medyo natagalan bago tayo nakapag-upload ng video. Sa mga hindi pa pala nagsusubscribe sa aking uh, YouTube channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin yung notification bell button para palagi kayong updated sa mga video na aking i-upload. So yun lamang po mga paragmanok, maraming salamat and God bless!